Ganito dito sa amin, mga lalabs. Tinatapon lang yung mga kama dito. Yung mga gamit. Yung sasakyan pa ng bata, oh. Hindi pa nga isang taon, dalawang taon, tinatapon na nila yung mga sopa, mga kama. Ang ganda ng kama, oh. Naulanan lang. Ganito dito. Si microwave, oh, national pa, oh. Ang daming tinatapon, oh, mga electric pan. Di, ganito dito sa apartment namin. Pinangtatapon lang. Ayan, ano ba yan? <laughs> Washing machine. Washing machine na maliit. Washing machine na maliit. Hmm, mga tinatapon dito. Ayan, oh, may ref pa. May ref pa sa likod. Ayan, ref yan. Ang daming tinatapon dito na gamit. Kasi yung mga upuan. May carpet pa nga sana dun, oh. Ang ganda. Yan.